Hayaan mong ang kapayapaan ay pumasok sa loob mo. Huwag mong itigil ang pagtitiwala, sapagkat ang liwanag ay hindi na malayo. Isa ka ng hakbang palapit sa katuparan ng dasal mo. At kung maramdaman mong may bahagi pa ng mensaheng ito na nais ipahayag ng langit, maaari itong dumating sa panibagong pahayag. Ang mga anghel ay patuloy na magpapadala ng gabay sa tamang oras kung kailan mo ito pinakakailangang marinig. Minsan, ang mga pinakamatitinding pagsubok ay hindi dumating upang sirain ka, kundi upang ihanda ka. May mga sugat kang tiniis, hindi dahil karapat-dapat kang saktan, kundi dahil kailangang tumibay ang puso mo bago mo tanggapin ang pusong inihanda para sa'yo. Kung naramdaman mong tila na wala ka sa landas, iyon ay dahil pinipihit ng langit ang direksyon mo. Hindi mo man alam kung saan ito patungo ngayon, ngunit isang araw, makikita mong iyon pala ang daang patungo sa kanya. Sa gitna ng mga gabi ng pagdududa, may mga bulong ang espiritu mo na nagsasabing huwag kang bumitaw. Hindi iyon guni-guni. Iyon ay paalala ng iyong kaluluwa at ng kaluluwang hinihintay ka rin sa kabilang dulo ng dasal. Napansin mo na ba na sa mga panahong tila susuko ka na, may biglaang kapayapaan na bumabalot sa'yo? Hindi iyon simpleng paghinga. Iyon ay yakap ng langit, hinahaplos ang iyong pagod at sinasabing, malapit na. Walang pagkabigo ang walang dahilan. Sa bawat pagluha mo,